Good day mga paps. Ngayong araw ay dahil kukunin na namin ang aming motor na binili. Patay na pala yung, yung makina. Alright, let's hear. Ah, ito na tayo sa Kawasaki. Ganito ko na yung camera. Cut na tayo dito.
Ay, resibo.
<laughs> Yan. Nandito na tayo sa Kawasaki. Pero nandito, nandito na yung motor natin. Ay, saan kaya nilagay? Nandyan yan eh. May mga jacket din sila dito. Ay, hi Erica. Good morning. Ayun. Kunin ko na. Andyan si ano, Julian? Ano yung papakita namin? Resibo? Ah. <laughs> Yun o, ang daming mga stocks. Si Julian na malupit. Asa na yun? Ayan na. Yan. Ang dami nilang stocks guys.
Dadalhin mo to.
Ayan. Yan na, kunin na namin.
Kasi umaraw na ngayon, no, sir?
Oo nga. Bumalik kami kahapon, maaga kayo nagsarado.
Opo, kasi namatay yung nanay ng manager namin.
Ah. Kayang-kaya ni boss, oh, kahit mabibigat oh. Magkano na yung four hundred R?
Ah, four nine nine.
Parang kalahating million din. Hot cake pa rin siya. Ayun oh. <laughs> Ayun na yung motor natin oh. Ayun oh, nilalabas ni bossing.
Itong traction control, sir, meron siyang pindutin mo lang itong select, magbiblink siya.
Oo. Mm.
Ito yung pangbago mo.
Sa pag ngayon tag-ulan, anong maganda dyan?
Mas maganda itong number two.
Kasi,
Yan yung pinaka-sensitive. Sensitive yan.
mm.
Ngayon, kung maghahataw ka, may hinahabol ka, i-off mo yan, mas maganda. So, meron din siya, sir, A B S.
Oo.
Minsan, akala mo, pag pinagsabay mo, sudden brake, yung preno sa unahan saka sa likod, akala mo minsan di nagana yung likod.
Oo. Oo. Oo.
Minsan, gumaganyan-ganyan yung paa mo niya, no?
Oo.
Gumagana yung A B S nun. Ang pinipili kasi ng computer ng preno mo kung alin yung papaganahin niya.
Mm. Oo.
Malamang nasisense niya na madudulas ka sa likod, kaya unahan yung pinapagana niya.
Pero, oo, oo.
Malamang nasisense niya na madudulas ka sa unahan, kaya ang papaganahin niya to kahit pagsabay mo yan.
Kahit sabayan niya, ah, siya magbibigay ng ano.
Ng command, kung alin yung gagawin.
Yep.
Iwasan mong mag, nakalagi nakatapak dito kasi yung rotor disc natin nasusunog agad. Then yung brake pad, pwedeng maubos agad yan.
Mm, mm. Ah. Unang start, hindi na kailangan pigayin ta.
Hindi na ho. Muna siya i-revolusyon kasi tataas pa yung minor niyan. Pansinin mo sir dito.
Mm. Tingnan natin yung sinasabi niya kanina.
Yan, nakatikal yan.
Oo nga, no, nakaangat ka na.
Nakaangat ka. Ngayon, pag nag-cold start na yan, nag sixty na, bababa yun. Didikitin.
Tayo na.
Taturn na. Pag nakatapat dyan, sa number five, yan yung pinakamalapit.
Adjustment. Mm.
Yung pinakamalayo sa number one.
Number one.
Lagay natin siya ng three.
Gitna na lang natin.
Sa brake, sir, ganun din. Lagay ko sa three. Ayan.
Okay, sige.
Tap.
Tapos pag-aalisin mo,
Alisin mo lang.
ah, dito.
Meron siyang susian dito.
Ah, sa ilalim.
Habang, habang sinususi mo, angatin mo siya. Then, hatak, papasok.
Pag ganun. Ah, okay.
Kasi nakapasok ito.
Ah, okay.
Ngayon, pagkatanggalin mo naman to, angatin mo lang.
Hila mo na lang. Ah, okay. Yun ang lock niya.
Ito lang yung nakasalpak niya. Oo.
Sige, sige.
Baterya, sir, dalawang taon.
Two years.
Oo, bago magdalawang taon, mas maganda mag-order ka na.
Hmm.
Palit ka na. Din yung mga basic.
Dito rin.
Oh, din tayo order.
Dito rin order.
Ito, sir, mga basic tools. Yan.
Ay. Lang pa ganun. Pahila sa'yo.
Oo, maganyan, oh.
Ah, galing ah.
Pag ibabalik mo naman, hawakan mo naman dito.
O, paano yun?
Ito naman, sir, nakapwersa dito.
Okay. Ah.
Angatin mo siya.
Oh, parang tutuloy.
Hindi, sir.
<laughs> Hindi naman.
Yan.
Ah, nakatukod ka.
Laging naikot dapat yung gulong.
Ah, okay.
Tapos ito, siguraduhin mo na na ganito yung posisyon niya.
Okay, kaya.
Ito, sir, pag itutulak mo na, ganyan.
Ah, yan.
Yan, tutulak mo na.
Oh, sige, sige.
Huwag mong dalahin yung bigat na nakaganon ka. Ang hirap niya, no?
Oo. Oo.
Pag ganun, no? Laging sa gitna yung bike, big bike.
Okay.
Tulak mo ng ganito. Kasi pag nagtutulak ka, nakaganon ka, okay, nakaganto ka.
Ah, delikado.
Delikado, sir.
Ganyan lang pagtutulak. Para ka lang naglalaro.
Okay.
Tapos, para hindi mapagod.
Magaling, magaling. Marami tayong natutunan dyan.
Sir, sa radiator pala, kulang dito. Yan, sa gitna lang din.
Oo.
Tapos yung langis.
Dalawang tornilyo lang ito.
Opo, yung langis niya, sir.
Saan?
Kailangan, sir, nasa gitna yung langis mo. Ayan. Ito yung high, ito yung low. Sa gitna lang lagi. Tapos, sir, yung coolant niya, dito lang din.
Sa, sa stand.
Gitna lang din.
Nakikita naman eh.
Mm-hmm. Kung lumampas man sa gitna, okay lang. Kasi ibababa pa rin naman yan.
Okay, sige, sige, sige.
Pero yung side stand, bago mo itumba, dapat ganyan yung posisyon. Tapos saka mo siya itumba.
Ah, kailangan lamang dito.
Kasi pag di mo na ano yan, laging lamang niya sa kanan. Yun, sir, okay naman.
Okay na.
Opo.
Sa hel- helmet.
Helmet ko.
Hi po.
<laughs> Kamay kayo.
Naka-live pa na.
Naka-record siya.
Ah, record. Record na.
Naka-record.
Magba-vlog ka na ba, sir?
Oo, i-upload ko pa lang.
Good luck. Anong pangalan mo, sir, sa ano?
Ba't
Sa
Joandelvis, kami dalawa. Eh ano mo kami, subscribe mo kami.
Oo.
Ba't hindi ka nag-ano? Bakit hindi ka nag-ka? Hindi ka ma'am. <laughs> Yan na, nilabas na yung sasakyan natin. Ano, hanggang baba. Doon na. Baba mo na, baka tumumba pa ako dyan.
Ito na po ako, sir.
<laughs> Bye.
Bye-bye po.
<coughs> Yun. Nakuha na natin guys yung ating motor. Ay, grabe. Sayang hindi nakuha na ng GoPro, na lobat yung GoPro ko kanina. Yung kinuha sa kasa to. Hindi kasi na-charge. So, may first impression na ako dito, pero hindi ko pa kasi masyadong gabay yung bike, no. Para lang siyang ding sa lower C C, pero iba yung kagat ng arangkada, no, yung throttle niya, no. Grabe guys. Nakakatakot sa unang sakyan, ano. Pero pag huminto ka, pinandar mo siya ulit, mare-refresh ka, so makakabisado mo. Ay, eto na guys, no? Dala ko na. Ikutan natin. Yun, no? Ganda. Ay, ang laki ng plato. Nagpalagay na rin ako ng slider. Just in case pag kinuha natin eh, tumumba eh. Awa naman ng Diyos, hindi tayo tumumba. Nagdahan-dahan akong nag-U-turn doon sa Aguinaldo kanina at hindi naman siya nabangasan, no? Dito lang ako medyo nahirapan.
Yung lever nito masyadong sensitive. Masyadong konting kagat lang, bigay na siya. So kailangan siguro i-adjust natin, no? Adjust ko mamaya. So yan. Radiator, ang laki. Tingnan nyo naman yung tingnan nyo naman yung yung muffler niya, laki. Para sa science sa ano yung ilalim, no? Pero maganda sa kanya, nakatago, underbelly. Sarap sakyan. Medyo makalog lang sa harap. Pero baka hindi lang ako sanay. Um, baka masyado matigas yung uh, gulong mamaya. Check natin yung tire gauge na ito. Ay, sarap. Hindi ko pa naisara yung ayan. So six fifty nga pala to. six hundred, six hundred c c na middleweight big bike. Nakapanibago, galing ka sa lower C C. Pero siguro kung wala kang experience sa clutch, mahirapan ka siguro talagang mag-uwi ng sasakyan. Mapipilitan ka talaga magpa-deliver. Ang mahal pa naman ang pa-deliver nila. No? Imus, Imus to Imus nga lang, two five na eh. So wala pang plaka, wala pang O R C R to. Medyo mainit pa to sa mga checkpoint. Anong brand ba tong gulong niya? Alright, anong brand to? Ah, Dunlop. Ah, okay to. Kapit to Dunlop. Okay guys, balikan natin. Ayan. Hindi ko pa ma-demo yung first impression ko kasi ano, medyo kinakabahan pa ako. Sakyan ko siya uli, then i-discuss ko sa inyo. Alright, balikan ko kayo sunod na video natin. Alright.